Hello mga langga, ayan mga langga, try namin dito mga langga kasi nga ah, nakita lang namin to sa Facebook. Ayan, sobrang laki pala mga langga yung space nila at saka walang tao pa kasi pag Sabado at Linggo daw dito, marami daw ditong tao. Ayan, kami lang dito at saka merong dalawang ano ata, yung dalawang bata pa, hindi pa pumasok. Ayan, nasa labas pa lang kami mga langga, hindi pa kami pumasok. Magbabayad pa yung anak ko, ayan, libre lang po. Nilibre kami kaya, ayan, nakasama kami.
Ha, say hi, Amara.
Ayan, naantay namin. Ayan, naglalaro-laro muna sila sa labas.
Lizzie, say hi.
Ang laki pala ng ano nila. Tara guys, pasok tayo guys. Tingnan natin ah. Ayan, magsawa talaga to sila dito guys kasi wala talaga silang kasama at saka wala pang mga bata. Sila lang dalawa. Ayan. Sulit yung ano namin guys kahit malayo. Ayan, happy naman yung may birthday. Ayan si Amara, oh. Ayan, at si Missy. Birthday celebrant.
So, kami lang dito naglalaro. <laughs> Ayan, oh. Walang ibang bata. Ayan, kami lang. Oh. Ayan. <laughs> Walang ta. Mara, dito.
Akala ko kids lang, may malaki pala na nakasali. Oh, di ba? Happy sila guys. Kahit yung matanda, oh.
Ay, oh, dyan. Dyan. Oh, sige na. Akit ka na dun. Pasok ka dun. Careful. Ayan mga langga, oh. Kami lang. Walang ibang bata. Ang layo dito. Ngayon lang namin na-try. Ayan. Ang sakit pala pag walang... Ang sakit pala pala pag walang medyas. Sakit, sakit yung paa. Ayan, solo nila. Dalawang bata. Oh. Ayan. Don't take oh. Kaya nga. Oo. Alayo yung ano namin guys, Quezon City pa. Quezon City to, ano to dito, Tandang Sora. Kaso liblib na siya. Pero maganda yung ano nila, malaki. Ayan siya, oh.
Little finger, dot, dot, dot. Point your finger up, point your